Oo nga pala, Rosalie, papasok na ako sa trabaho. Ikaw na munang bahala dito. Bantayan mo yung kapatid mo si Kylie, ah.
Opo, Nay. Titignan ko po ng mabuti po si Kylie.
Oo nga pala, si Jackie nga pala. Isasabay ko na pagpasok niya sa eskwelahan, ah. Jackie, halika na rito.
Opo, Nay, nandyan na po.
Oo nga pala, Kylie, anak, halika dito. Papasok na kami. Huwag ka magpasaway sa ate mo, ah.
Opo, Nay, mag-ingat po kayo ah. Pasalubong ko po ah.
O sige, mamaya pag uwi ko, bibilang kita ng pasalubong. O sige na, Rosalie, Kylie, papasok na kami, ah.
Sige po, Nay.
Ang sarap talaga ng ulam na Kylie. Opo, Ate Jackie. Sarap, Kylie. Jackie, tara na. Kagaya pa namin inaantay doon. Bakit, Nani, Kyle? Nandun na ba sila lahat? Oo, tara na. Sakto, tapos na ako kumain. Tara na nga. Tara na. Ano ba yan? Pawis na naman ako. Kapalit na ako ng damit. Ano ba yan? Wala akong mapili. Uy, wow! Ang ganda. Ito na lang susuotin ko.
Ano ba naman to si Jackie? Lahat ng gamit niya, kinakalat niya, napakaburara niya talaga. May maganda akong naisip. Kakalat ko tong gamit niya para pagdating niya, matututo na siyang magligpit ng gamit niya.
O ate, ano nangyari sa damit ko? Ba't sabog-sabog yan?
Ah, ayan. Kinalat ko talaga yan. Kasi burara ka. Di ka masimop sa gamit mo. Gusto mo kasi, Jackie, lahat kasi ng pinaggamitan mo. Gusto mo may tagaligpit ka pa.
Bakit ate, pinapaligpit ko pa sa'yo yan? Ate, ano yan? Nag-aaway po ba kayo?
Hindi, Kylie. Hindi kami nag-aaway. Tinuturuan ko lang yung ate mo yung mali ng ginagawa niya. Kasi masyado siyang burara. Kaya pinagsasabihan ko lang.
O Rosalie, ano nangyari dito? Bakit pinagsasabihan mo si Jackie?
Kasi Nay, si Jackie po kasi, lahat po ng pinaggamitan niya pong gamit, di niya po nililigpit. Kaya pong dalawa lang po kami po ni Kylie nagliligpit.
Ganun ba? O bakit naman nakakalat yung mga damit ni Jackie dito?
Nay, kinalat ko po talaga yan para po matuto po si Jackie magligpit po ng kalat niya.
O sige, tulungan nyo na si Jackie iligpit yung mga damit niya. Tapos lumabas kayo sa labas, kakausapin ko kayong tatlo. Rosalie, anak, ano bang totoong nangyari? Bakit sinasabi mong burara yung kapatid mo si Jackie?
Kasi po, Nay, nung nakaraan po, pag uwi po ni Jackie, lahat po ng gamit niya, iniwan niya na lang po dyan. Kaya po si Kylie na lang po yung nagligpit.
Saka po, Nay, yung kumakain po si Ate Jackie, iniwanan niya po dyan yung pinagkainan niya. Ako po nagligpit.
At ayun nga po, Nay, nung naabutan niyo po ako, nung pinagsasabihan ko po si Jackie, ayun po yung totoong nangyari.
Ganun ba, Rosalie? Ngayong alam ko na tama naman yung ginagawa mo bilang ate, na pangaralan mo yung kapatid mo sa mga maling ginagawa nila. At ikaw naman, Jackie, ngayon alam mo na na mali ang ginagawa mo. Huwag mo nang uulitin na iaasa mo sa mga kapatid mo yung mga bagay na iniiwanan mo at kinakalat mo. Huwag mong hayaang maging burara ka dahil makakasanayan mo yung ganyang ugali na hindi ko naman itinuturo sa inyo. Nakita mo yung dalawa mong kapatid, alam nila kung paano itatama yung pagkakamali mo.
Nay, sorry po. Sana po mapatawad niyo na ako.
Pinapatawad na kita, anak, at okay lang naman sa akin yun. O sige na, humingi ka na ng sorry sa mga kapatid mo.
Kylie, sorry. Sana mapatawad mo ako. Okay lang yun, Ate Jackie. Basta wag mo nang uulitin. Ate Rosalie, sana mapatawad mo ako.
Okay lang yon, kagaya ng sinabi ni Kylie, wag na wag mo nang uulitin.
Ate Rosalie, Kylie, pwede ba tayo magyakapan? Oo naman.